Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Julie at handa na ba kayong matuto ngayong araw? Manatili muna kayong nakatayo at tayo ay mananalangin na pangungunahan ni Ate Alexa. Ate Alexa, maaari ka ba pumunta dito sa harap at pangunahan ang ating panalangin? Amen! Maaari na kayong magsiupo mga bata. Ngayon naman, bago tayo tuluyang magsimula sa ating klase, atin munang alamin kung mayroon bang lumiban ngayong araw. Mahusay mga bata! Lahat kayo ay naririto upang makinig at matuto sa ating panibagong aralin. Ngayon, bago tayo magsimula, nais niyo bang maglaro? Mahusay mga bata! Ngayon, bago tayo tuluyang tumungo sa ating bagong aralin, nais niyo ba uling maglaro? Mayroon akong inihandang mga larawan. Ang gagawin niyo lamang ay huhulaan niyo ito kung saang rehiyon ito nabibilang. Itataas niyo lamang ang inyong isang daliri kung sa tingin niyo ay nabibilang ito sa rehiyon isa. Dalawang daliri naman sa rehiyon dalawa at tatlong daliri sa rehiyon tatlo. Apat na daliri naman para sa rehiyon apat at limang daliri para sa rehiyon lima. Anim na daliri para sa rehiyon anim at pitong daliri para sa rehiyon pito. At ang panghuli, walong daliri para sa rehiyon walo. Maliwanag ba mga bata? Para sa unang larawan? Mahusay! Ito ay nabibilang sa rehiyon isa at ito ay matatagpuan sa lalawigan ng Ilocos Norte. Sa pangalawang larawan, magaling! Ito ay nabibilang sa rehiyon dalawa at matatagpuan ito sa lalawigan ng Isabela. Para sa pangatlong larawan, mahusay mga bata! Ito ay nabibilang sa rehiyon tatlo at matatagpuan ito sa lalawigan ng Bulacan. Para sa pang-apat na larawan, magaling! Ito naman ay matatagpuan sa rehiyon four A at ito ay sa lalawigan ng Quezon. Para sa panglimang larawan, mahusay! Ito naman ay matatagpuan sa rehiyon four B at ito ay sa lalawigan ng Palawan. At para naman sa ika-anim na larawan, magaling! Ito naman ay sa rehiyon lima. At ito ay matatagpuan sa lalawigan ng Sorsogon. Para sa pangpitong larawan, tama! Ito ay matatagpuan sa rehiyon anim at matatagpuan ito sa lalawigan ng Iloilo. At pangwalong larawan, Mahusay! Ito naman ay matatagpuan sa Rehiyon pito at matatagpuan ito sa lalawigan ng Bohol. At ang panghuling larawan? Tama! Ito ay nabibilang sa Rehiyon walo at matatagpuan ito sa lalawigan ng Samar. Mahusay mga bata! Mayroon na ba kayong ideya kung ano ang ating bagong pag-aaralan? Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa mga rehiyon sa Pilipinas. Alam niyo ba na ang mga rehiyon sa Pilipinas ay nahahati sa labing pito o seventeen na pangkat? At ang ating tatalakayin ngayong araw ay tungkol sa Rehiyon isa hanggang sa Rehiyon walo. Handa na ba kayong makinig at matuto mga bata? Ang unang rehiyon ay ang Region one o Ilocos Region. Ito ay nahahati sa apat na lalawigan. Kabilang dito ay Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union at Pangasinan. Ang mga tanyag na lugar dito ay ang Vigan, Paoay Church at Bangui Windmills. At ang kanilang pangunahing industriya ay pagsasaka, pag-aasin at pagtatanim ng tobacco. Susunod ay ang Region two o Cagayan Valley. Ito ay nahahati sa limang lalawigan. Kabilang dito ay Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. At ang ilan sa tanyag na lugar sa rehiyong ito ay ang Basco Lighthouse at Callao Cave. At ang pangunahing industriya dito ay pagsasaka ng mais at palay, pati na rin ang pangingisda. Susunod ay ang Rehiyon tatlo. Ito ay ang Region three o Central Luzon. Ito ay binubuo ng pitong lalawigan. Kabilang dito ay Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang Mount Pinatubo, Subic Bay at Giant Lantern Festival. At ang pangunahing industriya dito ay pagtatanim ng palay at pagmamanupaktura. Susunod ay ang Region four A o Calabarzon. Binubuo naman ito ng limang lalawigan. Kabilang dito ay ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang Bulkang Taal, Enchanted Kingdom at Pahiyas Festival. At ang pangunahing industriya dito ay agrikultura at turismo. Susunod naman ay ang Region four B o Mimaropa. Ito ay binubuo ng apat na lalawigan. Kabilang dito ay ang Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan.
Ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang Puerto Princesa Underground River at ang Tubbataha Reefs. Ang kanilang pangunahing industriya ay pangingisda, turismo at pagmimina. At ang susunod ay ang Region five o Bicol Region. Ito naman ay binubuo ng anim na lalawigan. Kabilang dito ay ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. At ang ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang Bulkang Mayon, Cagsawa Ruins at Caramoan Islands. At ang kanilang pangunahing industriya ay pagsasaka at pangingisda, pati na rin turismo. Susunod ay ang Rehiyon anim o Region six, Western Visayas. Ito ay binubuo ng anim na lalawigan. Kabilang dito ay ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo at Negros Occidental. Ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang Boracay, Miagao Church at Mambukal Resort. Ang kanilang pangunahing industriya ay ang pagsasaka at turismo. Susunod naman ay ang Region seven, Central Visayas. Ito ay binubuo ng apat na lalawigan. Kabilang dito ay ang Bohol, Cebu, Negros Oriental at Siquijor. Ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang Chocolate Hills, Magellan's Cross at Kawasan Falls. At ang kanilang pangunahing industriya ay turismo, pangingisda at paggawa ng kasangkapan. At ang panghuli sa ating pag-aaralan ngayong araw ay ang Rehiyon walo o Eastern Visayas. Binubuo ito ng walong lalawigan. Kabilang dito ay ang Biliran, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar, Samar, at Southern Leyte. Ilan sa mga tanyag na lugar dito ay ang San Juanico Bridge, Kalanggaman Island, at Sohoton Caves. At ang kanilang pangunahing industriya ay pangingisda, agrikultura, at paggawa ng banig. Kayo ba ay natuto ngayong araw, mga bata? Mahusay! Ngayon ay maaari na kayo magsitayo. Paalam mga bata, magkikita-kita tayong muli bukas. Paalam!